Ciao ragazzi, dadaan na naman tayo sa ating basurahan na pinupulutan. Ayan. Tatlo. Tatlo ngayon. Tingnan natin kung ano uli ang laman. I-parking muna natin yung ating bike. Parking muna natin yung ating bike. Titingnan natin kung ano yung laman. I-prepare na natin yung ating gloves at baka tayo'y <laughs> may makuha. Okay. Magalaw ba? Teka saglit. Okay. Open. Anong laman? Uy! Tinapay ulit? Ah, nako. Hoy, ito. Ito. Ayan, poste. Ayan, may poste. Kunin natin at ibigay natin ito sa ating friendship bukas. Magalaw ba? Sorry kung magalaw. Ayan na ito. Yung mga pagkain na galing sa yung mga krema, krema-krema. Lipat siguro natin dito sa kabila. Dito muna. Tingnan natin. Ah, tinapay din, oh. Puro tinapay. Teka, saglit. Lipat muna natin dito. Pasensya na kayo ha at masakit sa ulo. <laughs> Masakit sa ulo yung ano, tinapay ngayon. Tapos ilipat natin dito. Oh my God.
Basta!
Yun. <laughs> Ito, nakabalot pa. Tinapay. Tinapay ulit. Daming tinapay. Ah! Kung sino gusto magpupuding, oh. Yan, oh, tinapay. Ito, ay, kamatis. Na nadurog na. Ah, pwede pa, oh. Malambot lang. Oh, kukunin natin. Kamatis. Tapos meron ako doon galing sa amo na, ano, ayan. Ayan na. Oh. Ah, ano pa meron dito? Oh. Mga ensalata. Ayun. Ensalata, oh. Pwede pa ito? Oo, pwede pa. Kaya lang, yun, oh, nadurog na nga. Ano kaya? May kukuha pa siguro niya. Marami akong ensalata. Ayun, yung torni. <laughs> Oh, lipat natin sa kabila. Yun. Ano ito? Ayan, ulit, oh.
Poste. Dalawang balot ng poste. Malikot, pasensya na kayo at malikot. Ano pa dito? Opya. Ay, may ubas. <laughs> Ito yung ensalata. Pwede pa ito ensalata. Dapat <laughs> oh my God. Oh my God. Ayan. Oh, pwede pa yung ubas. Lagay natin sa ating basket. Pasensya na kayo ha, at malikot. Sakit talaga yung ulo. <laughs> Sorry. Sorry masakit yung ulo nyo. May kamatis na ako. Next. Ano pa dito? Oh, marami. May peras pa doon. Oh my God. Pagtatagilirin natin. Oh, may apple ulit. Apple. Oh. Again. Ayan. Ronya. Asesine. <laughs> Susini. Yan. Oy. Next. Ayun, ensalata ulit. Okay. Sorry. <laughs> Orange. Ano pa yun? Ensalata. Oh my God. Ay, uy, ay, ito sa ilalim. May orange. Eh, spray mota ito. Okay. Opla! <laughs> Ay, huwag kang sumabit dyan. Ay, sumabit ko siya. Oh. Ang likot ng ating kumabot. Orange ulit. Wala pa siyang tag. Kasira-sira talaga. Ayan. Ayan. Hindi na lang natin maabot. Yan yung ating ayan, yung prutas na yan. Pwede pa ito.
Ito pa muna. Ayan. Papasok na yung mukha ko sa... Ay, ragazzi. Oh. Ay. Next. <laughs> Papasok na talaga pag mukha ko doon sa loob. Ciao! <laughs> Dito na yung ating kasama. Okay. <laughs> Okay. Ano yung ating kasama? Dumating na. Oh, yeah. Pane.
Permesso?
Okay. Ano yung ating kasama? Uva. Lagyan natin dito. Hindi ito maabot ko na.
C'è l'altro?
Sì. Vanilla. Ok.
Buono.
Sì, ancora buono.
Vai tu.
No, dai, prendi. C'è. Mm? Posso quello, come si chiama?
Posso tu prego.
Sì. <laughs> Si può prendere. Ah, ok. Sì. Abot ko pala. Ano? C'è ancora qua. Ok. <laughs> Va bene. Ayan, yung nakuha natin. May kamatis. Meron. Okay, ragazzi. Bene na. Ciao, ciao, ciao. Ciao, ragazzi. Dadaan na naman tayo sa ating basurahan na pinupulutan. Ayan. Tatlo. Tatlo ngayon. Tingnan natin kung ano uli ang laman. I-parking muna natin yung ating bike. Parking muna natin yung ating bike. Titingnan natin kung ano yung laman. I-prepare na natin yung ating gloves at baka tayo'y <laughs> may makuha. Okay. Magalaw ba?
Teka saglit. Okay. Open. Anong laman? Uy, tinapay ulit? Ay, nako. Hoy, ito. Ano ito? Ayan, poste. Ayan, may poste. Kunin natin at ibigay natin ito sa ating friendship bukas. Magalaw ba? Sorry kung magalaw. Ayan na ito. Yung mga pagkain na galing sa yung mga krema, krema-krema. Lipat siguro natin dito sa kabila. Dito muna. Tingnan natin. Ah, tinapay din, oh. Ayan, puro tinapay. Teka saglit. Lipat muna natin dito. Pasensya na kayo ha at masakit sa ulo. <laughs> Masakit sa ulo yung ano, tinapay na yon. Kasi lipat natin ito dito. Oh my God.
Basta!
Yun. <laughs> Ito, nakabalot pa. Tinapay. Tinapay ulit. <laughs> Daming tinapay. Ah, kung sino gusto magpupuding, oh. Yan, oh, tinapay. Ito, ay, kamatis. Na nadurog na. Ah, pwede pa, oh. Malambot lang. Ang kukunin natin. Kamatis. Tapos meron ako doon galing sa amo na, ano, ayan. Ayan na. Oh, ah. Ano pa meron dito? Oh. Mga ensalata. Ayun. Ensalata, oh. Pwede pa ito? Oo, pwede pa. Kaya lang, yun, oh, nadurog na nga. Ano kaya? May kukuha pa siguro niya. Marami akong ensalata. Ayun, yung torni. <laughs> Oh, ilipat natin sa kabila. Ayun. Ano ito? Ayan, ulit, oh. Poste. Dalawang balot ng poste. Malikot, pasensya na kayo at malikot. Ano pa dito? Opya. Ay, may ubas. <laughs> Ito yung ensalata. Pwede pa ito ensalata. Dapat <laughs> oh my God. Ayan. Oh, pwede pa yung ubas. Lagay natin sa ating basket.
Pasensya na kayo ha, at malikot ako. Masakit talaga yung ulo. <laughs> Sorry. Sorry. Ulo nyo. May kamatis na ako. Next. Ano pa dito? Oh, marami. May peras pa doon. Oh my God. Pagtatagilirin natin. Oh, may apple ulit. Apple. Oh. Again. Ayan. Ronya. Asesine. <laughs> Zucchini. Yan. Oy. Next. Ayun, insalata ulit. Okay. Sorry. <laughs> Orange. Ano pa yun? Insalata. Oh my God. Uy, uy, uy. Ito sa ilalim. May orange. I-spray mo pa ito. Uy. Opla! <laughs> Ay, huwag kang sumabit dyan. Ay, sumabit pa siya. Oh. Ang likot ng ating orange. Kumabot. Orange ulit. Wala pa siyang tag. Kasira-sira talaga. Ayan. Ayan. Hindi na lang natin maabot. Yan yung ating, ayan, yung prutas na yan. Pwede pa ito. Ito pa muna. <laughs> Ayan. Papasok na yung mukha ko sa <laughs> ay, ragazzi. Oh. Ay. Next. <laughs> Papasok na talaga. Pag mukha ko doon sa loob. Oh, ano? Ciao! <laughs> Dito na yung ating kasama. Okay. <laughs> Okay. Ano yung ating kasama? Dumating na.
Oh, may pane. Nasa, ano ating kasama. Uva. Lagyan natin dito. Hindi ito maabot ko na.
Ce l'ha però?
C'è, Sì, sì. Mela. Ok.
Buono.
Sì, ancora buono.
Vai tu.
No, dai, prendi. C'è. Posso quello, come si chiama?
Posso Tu prego.
Sì. <laughs> Si può prendere. Ah, ok. Sì, sì. Abot ko pala. Ano? C'è ancora qua. Ok. <laughs> Va bene. Ayan, yung nakuha natin. May kamatis. Meron. Ok, ragazzi. Bene na. Ciao, ciao, ciao. Napulot natin ngayon, ragazzi. Ayan. Yung kamatis. Tapon natin ito. Kamatis, ubas. Ayun yung koste, pechay, pechay sa atin, sa Pinas. Koste dito. Ayan o, orange. Ang gaganda pa. Mela, apple. Oh, may kunti nga lang siyang tira. Tapos yan. Ano nga ito? Pesca. Zucchini. Albicocca. Ah, albicocca. No, hindi. Ano nga ito? Nakalimutan ko na ito. O, ano ito? Ay, hindi ko na alam. Nakalimutan ko na. Tapos ito. Ayan. Insalata. Meron pa tayo.